Pag Pilipino ka, you have every right na murahin ako kasi baka hindi ka talaga kontento sa trabaho ko. Empleyado lang ako. Ayaw ko pahirapan ang Pilipino, period. Ayaw. Huwag ninyong galawin yung maliit na tao. Kasi yan ang mga kawawa. Marami pang Pilipinong dadating dyan na tatakbo. Pero please naman, maawa naman kayo sa bayan ninyo. Nakikita mo naman yung ano ginagawa ng iba.
Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sumisigaw. Galaw ng bawat sandali, ikaw ay aking babantayan. Mahal kong Pilipinas, kita'y paglilingkod hanggang wakas. Tanging hangad ay kalayaan ng ating bayang sinilangan.
Kaya kayong lahat dito, kasya kayo sa puso ko.
Aking mahal, aking